Isa wala kang dala. Walang dalang wet walang dalang tissue, walang dalang bra.
Of course, nandiyan Nandiyan ka naman eh. It's your responsibility.
Hindi ahon lusong.
Stuck ka na dun sa mga
Parking, hindi ako doon.
Naman tayo dito.
What's up mga kalayas? Binidyo lang natin kanina yung ating pagpasok din nga sa Imelda's Farm. At tayo narito sa parking. At tayo ngay papasok sa yung maganda raw pasyalan din sa Imelda's Farm. Kasi ngayon lang kami, ngayon pala kami nakarating dito. Kaya pakikita ko sa inyo yung mga view dito na ari po yung Mount Maculot. Yan po, na kung tawagin Mount Maculot dito sa amin sa Cuenca, Batangas. Pakita sa inyo mga kalayas. Yan. Yan po yung bundok. Tapos, ito po yung lawa. Yan, makikita nyo dyan. Yan. Tapos tayo papasok sa doon sa Imelda's mga kalayas.
Ang init ng ating padaling. Ari, dapat pahapon.
Yan. Oo nga, dapat nga.
Ay, si Balda, kaya ng palisong. Anjo, alalayan muna ang iyong ama.
Yan mga kalayas.
Tawag pa ng
Summer na summer na yung payong, rimbong-rimbo eh. Po yung Imelda's Garden mga kalayas.
Alalayan mo yan.
Puno na palang parking dito. Puno na. Yun. Ito yung parking nila. Yan ang... Yan. Yan, may tugtog sa loob mga kalayas. May tugtog. Aha. Entrance dito tayo. Sa entrance. Huh. Lang po dito. Ito po yung kanilang mga kalayas, bumili tayo ng bowler. Yan, para tayo ay makapasok dito sa Imelda's Farm. Imelda's Garden. What's up mga kalayas? Narito na tayo sa loob ng Imelda's Garden. Kaya kailangan natin lang laksan ng ating boses kasi may tugtog. Baka tayo ay mga copyright pa. Hindi ko lang maipakita sa inyo kung kasi against the light mga kalayas.
Yan mga kalayas, dito tayo ha. Sa kanilang gardens kasi hindi natin pwedeng hindi lalaksan ang ating boses. Kasi nga ba tayo makaka-copyright pa nga dito. Ay, gawa na kasi sila may tugtog sila. Yan o.
Oh, natin, may mga upuan naman pwede.
Ito no. Yung kanilang garden oh, yan. Ito yung, anong tawag yun? Anong tawag sa alam mo ito?
African Talisa.
African Talisay. Yan o. Mga flowers dito mga kalayas. Ayan. Napakadami yung tao dito. Kaya kami ay uuli kami ng uuli. Ha. Ate, excuse lang pa. Yan. Yo, what's up? Yo, what's up mga kalayas? Dito tayo sa picture nila sa IMELDA'S Garden. Yan natin ang ating mga kasama. Yan.
Go!
Oh.
Tama na!
Oh, yun na.
Ay, ilang na tayo? Dali, ah. Ready?
Toji. Tayo mo na. Yan. 1. Tisha. 1, 2, 3. Okay, yan. Meron na kayong picture sa akin.
Okay, one.
Ah, go!
1, 2, 3.
Yan mga kalayas, ito yung IMELDA'S Garden.
Padali!
Yan.
Diyos ko, ako naman mag-isa.
Kaya tayo ay pasyal-pasyal lang tayo dito. Yan. May mga madadami ang bisita, mga kalayas. Yan. Kailangan na. Yan. Tingin tayo dito. Yan. Yan. Kaya ito dito, mga kalayas. Maganda yung garden. Maganda oh. Yo, what's up ha? Tayo magpapapicture sa rainbow. Oh. Ganito mga kalayas dito. Madaming tao, madaming bisita. Ganda dito mga kalayas. Yo. Ano? Ano pa yung?
Yan o, ganda mga kalayas. Oh, ganda, ganda. Yan o, nagpa-picture si Misha sa rainbow. Hindi natatakot to. Yan o.
Hindi kaya sumuko to?
Tatakot sila. Yeah. What's up mga kalayas? Ayan o. Yan, dito yan. Yun yung nagpa-picture sila sa kamay. Yan.
No.
Yo. Yo, what's up? Yun. Sa mga kalayas. Tingnan natin dito.
Alin yung bababa pa talaga.
Yan, hindi ni pala. Yan. Pare pala, din may daan din yun. Yung gano'n.
Ayan sa itlog.
Aba, darong sa may ibang ko. Yan daw ang banga.
After, pila.
Yan.
Putas.
Pwede siguro doon ang daanan na.
Oo naman. Pasok doon din siya.
Yan, wala nang tugtog. Pwede na ulit tayo. Yan, pasok sa banga. Yan ang nasabing halimaw sa banga. Yan ang lawa ng tali. Ang tali kung tawagin ng mga kalayas. Yo, what's up mga kalayas? Dito kami sa may ilalim ng puno. Ito ka ang tawag.
Puno ito ng ano?
Puno ng alim.
Ano to? Talisay.
Hindi talisay.
Alim.
Hindi na talisay.
Alim yan. Kami mga nakapila ho dito. Yan. Papunta kami dun sa pugan.
Di daw.
Kami ho ililimlim dun sa itlog. Yan o. Doon na yun, ang limliman. Yan. Mahaba ho nga pila namin din papunta din sa pugaran.
Okay na ako sa nest.
Meron dalawang itlog doon eh.
Pero madami.
Na hindi mo mapisa-pisa.
Lahat na lang tayo. Ang matay na lang tayo.
Eh?
Ate!
Hindi mapisa-pisa. Ano na, ando na.
Ayun na pala yun.
Eh.
Yan na nga yun. Nahulog na ga?
Hindi mapisa-pisa.
Ako, nahulog na.
Pagka hindi pa namin na napisa rin itlog na rin.
Kaya.
Sa dami namin hong lumimlim diyan, naiwan ko naman kung di mapipisa yan. Dadalwa-dalwa ho rin, tapos di mapipisa.
Ganda yan. Maganda nga pala din eh.
Oh, yan.
Ay, maganda din eh. Kasi pababa.
Maganda din eh.
Sa dami namin umupo din na eh.
Ay pa din eh.
Ready ka, ready ka. Kamusta ka?
Oh, iwan ko naman kung di mapisa.
Hindi mo na payaw.
Siganda mo na. Ganda sa gitna ka ng dalawang egg.
Yan.
Di pa, mabigat pala. Ah, sa gitna.
Yan.
Alam.
Sakupin mo yung dalawa.
Yan.
Yan.
Ah, di mo kaya sabahin yung dalawang yan.
Ah.
Takot na takot.
Ah.
Okay, one.
1, 2.
Tatlo yung nakuha sa iyo, ha?
Sinasabi mo lang pa sa itlog ng ostrich eh. Kailangan anak eh, ipipisain mo ha.
Oh, go na.
Pipisain mo yan.
Mag-anak, agad.
Yan, na.
Ayan. <laughs>
Oh, go.
Yan na, ating mga kasama nagpa-picture sa itlog. Yan.
Kami.
Napakahaba pa ng pila niya na ating
Sa swing, sa swing, anak.
mga ayan. Yan ang ating mga bisita dito sa Imelda's Farm na nagpa-picture doon sa Pugaran. Yan. Sa mga kalayas, bababa tayo dito. Papunta tayo dun sa babang yan. Nandito natin yung mga tanawin pa doon na pwede natin pakita sa inyo mga kalayas dito sa Imelda's Garden. Kaya tayo, let's go mga kalayas. Bala tayo. Yan.
Ayun, nandun daw sa baba.
Maubusan na ng film.
Ay, doon. Sa padulo.
Kape. Nauna pa ang taas na baba.
Sa akin ulit.
Isa pa. 1, 2.
Yan mga kalayas. Yun tayo pupunta sa baba. Dito mga kalayas.
Ay, maliit eh. Ayun oh, maliit oh.
What's up mga kalayas? Alis tayo dito. Parang ng mga bisita madami. Yan. Sobrang mainit na. Dito tayo sa may pakpak. Yan. Kumbaga galing nga tayo dito sa baba. Mga maganda rin tanawin doon, mahangin. Yan. Maraming salamat nga pala sa iyo, Ate Janet. Ingat ka palagi dyan sa Greensboro, North Carolina, USA. Maraming salamat sa iyo. God bless. Thank you very much. Balik ulit tayo din eh. At itong ating mga kasama ay nagyakag natin pa pababa. Yan. Yo. Yeah. <laughs> Oy, nakayakit na eh. Baba ulit din eh.
Yan mga kalayas,
Di na
doon nga pala kami galing dati sa may mga bangka ngayon. Yan.
Silhouette? Silhouette?
Oh, sa hangin.
Tingnan ng mukha mo nagkakawin.
Yan kaya pa siya kaya, blurred ha.
One.
Magalaw. Wala kasi stabilizer.
Tingin ng konti papante. Yan.
Yan.
O doon, tumulong konti.
Malilias. So, sila kayo mga kalayas, di kami galing dati. Kami bumaba.
Yan.
Dito naman kami dumaan, pa ganyan. Yan.
One.
Pupunta doon. Yun, doon kami nagsimula.
Yan. One.
Pababa akong mapunta doon sa babang tinuro ko sa inyo na mahirap po. Maalwa lang daan, hagdan-hagdan. Kaso nga lang, baitang, merong malayo, may malapit. Kaya nakakapagod mga kalayas. Yan, ha?
Tingin na. Iyo.
Yan po yung
Profile pic. Ito ang ganda na parang painting.
Bulkan Taal.
Nasa ilong.
Yan. Kami nga po narito pa rin sa Imelda's Garden kasi hindi na makita.
Anak, ang ganda parang painting. Oo.
Yan, medyo malabo ho. Yan.
Picturean mo nga kami tatlo. Ngayon, may siya kami.
Are lang naman yung isa ganda. Are lang. Are yung kanya, are.
Tama na yun.
Are maganda. Gawin mo profile to na.
Yay!
Ah. Maganda nga pala.
Yo, what's up mga kalayas? Dito tayo magpapapicture sa kamay. Yan. Yan tayo ba si nanay, oh. Diba po, oh. Yo, what's up mga kalayas?
Ah, para pagbaba.
Ah? Pakahaba ng pila pa, oh. Ayan.
Ay di, sa inyo muna ba?
Haba ng pila. Wait mo tayo pila-pila na naman.
Okay na.
Sila kuya bata. Ayan, di pa natapos. Kuya, kuya. Oh. Sa hangin, oh. Pumunta dyan, para matanda lang. Yun, ako dito na. Yo, what's up mga kalayas? Nakapagpa-picture na tayo.
Doon, Joe, kayo. Joe.
Nakapagpa-picture na. Yan, may tugtog pa. Kaya, Ano po kami ng ice scramble.
Sobrang init.
Sobrang init.
Uy.
Yun, ito pa dami ng gatas na. Gatas lang.
Ate, pwede ka bang padamihan niyo yung ano?
Yan.
Pearl.
Pearl shell.
Tapon siya ate kapag nagkakapag.
Yo. Yo, what's up mga kales? Nabili pa kami ng scramble. At kami nga po'y pauwi na. Hindi kami kasi nakapag-vlog at kasi yun na may tugtog po sa loob. Eh ngayon eh, kaya mag-outro na po ako dito. Maraming salamat po at nakarating po kayo sa dulo ng aking video. God bless po sa lahat. I love you all and bye.